Sa nakaraang kwento natin ay dumating na sina Yoon na at Ji-yoon Lee, at sa pagpapatuloy ng kwento. Agad namang ipinaliwanag ni Ji-yoon Lee na naroon lamang siya dahil itinuturing niya itong karugtong ng kanyang responsibilidad sa grupo. Sumang-ayon si Kim Soohyun, na nagsabing dahil nandyan na rin sila, mas mabuting sulitin na ang pagkakataon. Ngunit tinanggap lang ito ni Ji-yoon Lee na parang walang pakialam. Habang nagsisimula ang usapan, binanggit ng Yakuza ang isang alalahanin, at tinanong ni Kuza si Kim Soohyun kung ayos lang bang iwan ang kanilang tagapayo. Nilinaw ni Kim Soohyun na ang tinutukoy ay si Jok Jang, at ipinaliwanag na kung sasama rin ito, magiging walang depensa ang West Gangbuk High, lalo't hindi nila alam kung kailan muling maaaring magkaroon ng pag-atake. Dagdag pa niya, pinakiusapan na niya si Jok Jang at si Hyun Dong Lee na manatili upang bantayan ang lugar. Idineklara ni Kim Soohyun na nagsimula na ang kanilang team retreat at nagpahayag ng pananabik para sa mga mangyayari sa biyahe. Umalis na sila para sa kanilang paglalakbay. Samantala, sa teritoryo ng North Gangbuk High, dalawang tao ang magkasamang nakaupo. Tinanong ni Daniel kung may narinig ba ang isa, at nang usisain siya kung ano yun, sinabi ni Daniel na nalipol ang buong crew ng South Gangbuk High. Nang tanungin kung sino ang gumawa nito, ipinaliwanag niya na nagtulungan ang West at East Gangbuk upang pabagsakin sila. May bahid ng pangungutya ang tugon ng kausap, na nagsabing napaka-adorable nito. Itinanong ni Daniel kung alam na ng kanilang pinuno ang balita. At sumagot ang isa na tiyak na alam na nito. Nais din ni Daniel marinig ang opinyon ng pangalawang leader, na nagsabing nakakagulat para sa kanya na ang maliit na West Gangbuk High ay nagawang talunin ang South Gangbuk. Iminungkahi ni Daniel na panahon na para bisitahin si Kim Soohyun. Pagdating ng grupo sa kanilang destinasyon, masayang sumigaw si Hadang na nariyan na sila sa tabing dagat. Pinayuhan siya ni Kim Soohyun na kumalma, binanggit na nahilo siya sa biyahe ngunit maayos na ang pakiramdam niya ngayon. Nagpahayag ng kasabikan si Kuza at pabirong sinabi na marahil ay isda si Soohyun sa nakaraang buhay. Tumugon si Kim Soohyun na hindi niya alam na mahilig pala si Haru Seong sa dagat at na sana'y mas maaga pa silang nagpunta, kahit 3 araw lamang ang biyahe. Sinabi ni KJAA na magiging maganda ang biyahe dahil si Hyun Dong Lee ang nag-ayos ng lahat, at kinilala ito ni Kim Soohyun, na nagdagdag na matutuklasan nila ang katotohanan sa araw na yon. Sumang-ayon si Kuza at tinanong kung lalaki o babae nga ba si Haro. Dahil kahit sinasabi nitong lalaki siya, masyado itong maganda para paniwalaan. Ayon kay Suyan, wala silang magagawa kundi tiyakin ito sa sarili nilang paningin, at samantalahin ang pagkakataong ito upang masigurong hindi sila niloloko ni Haro. Samantala, sinabi ni Haro na nakapagbihis na siya at ipinagmamalaking siya ang pinakamabilis sa grupo. Pagpasok nila sa silid, tinanong siya kung paano siya nakakapagbihis ng ganoon kabilis kahit bagong check-in pa lang, at iminungkahi pang magpalit muli.
Nagtaka si Haro kung ano ang sinasabi ng mga kasama at nagbanta na gagamit ng Kapora kick kung magpapatuloy sila. May nagtangkang silipin ang laman ng kanyang bag ngunit sinabi ng Yakuza na maaga pa para sumuko dahil may 3 araw at 2 gabi pa sila. Muling iminungkahi ni Kim Suyen na magpalit pa si Haro, ngunit tumanggi ito, ipinapakita ang pagkainis at sinabing nagpapakitang gilas lang ang ilan sa pagbibihis. Nagkomento si Huaya na hindi naaakit ang mga babae sa ganoong klaseng katawan. At tinanggap ito ni Haro na parang pinuri ang kumpiyansa ng nagsabi. Sinabi ni Suyen na magpapalit na rin siya, at habang naghahalungkat sa bag ay naisip niyang kahit nasa biyahe sila, hindi lang kasiyahan ang pakay niya. Totoo, may mas mahalaga siyang layunin, ang maging mas malapit kina Yu John na at Ji Yun Lee upang mapatatag ang kanilang katapatan at hindi sila sumuko o lumayo sa grupo. Habang iniisip ito, napansin niya si Ji Yun Lee na nakapatong ang kamay sa balikat ni Yuon na. Naalala niya na si Sikang ay hindi kailanman gumawa ng ganoong bagay para sa kanya. Napansin niya rin na ginamit ang camera card ayon sa abiso ng quest window. Iminungkahi ni Yuon na nahanapin si Ji Yun Lee, at napansin ni Suyen sina Donan Kim at Ji Yun Lee na nagbibihis. Bigla niyang tinapak si Donan at itinama na si Kim Dae-hyun yun. Nagpaliwanag si Dae-hyun na may inalis lang siyang insekto sa likod nito. Sa isip ni Yuon na, muntik na yon, at naalala ni Suyen na kailanman ay hindi ginawa ni Sikang ang pagtanggal ng insekto para sa kanya. Naunawaan niyang kailangang mas maging maingat sa paggamit ng camera card. Maya-maya, nagtungo na silang lahat sa tabing dagat. Nagpahayag si Suyen ng ginhawa at sumang-ayon ang Yakuza, na nagsabing inakala niyang magiging mailap ang samahan ngunit mabilis silang naging magkaibigan. Idinagdag nito na karaniwan, mas mabilis maging magkaibigan ang mga babae kaysa lalaki. Binanggit pa na malamang ay hindi na sila magkakontakan pag-uwi. Sa isip ni Suyen, nagtaka siya kung bakit naroon ang isa sa kanila. Dahil pakiramdam niya'y wala siyang lugar sa piling ng dalawa at tila mas mababa ang kanyang tingin sa sarili. Naalala pa niya ang ilang dalaga na humingi ng numero ni Hye Jinju, ngunit pinutol ni Suyen ang usapan, ayaw pang mas lalo siyang makaramdam ng kababaan. Nagpahayag ang Yakuza ng pagtataka sa pagiging palakaibigan at palabas ni Kim Dae-hyun, bagay na hindi nito inaasahan. Kinilala ni Suyen na nakikita niya ngayon ang ibang panig nito na noon ay ayaw pa niyang makita, ngunit ngayon ay itinuturing na niyang positibong pagbabago. Napansin niya ring tumataas ang loyalty ni Ji Yoon Lee at tinanong kung nakikita rin ito ng iba, na agad kinumpirma ng Yakuza. Kumpirmado rin ito ng quest window na nagulat ng pagtaas ng loyalty ni Ji Yoon Lee. Naalala ni Suyen si Yoon na at tinimbang kung nag-e-enjoy ba ito, ngunit hindi makita sa ekspresyon ang kasagutan, kaya inisip niyang marahil ay hindi ito magaling lumangoy, bagay na hindi niya inasahan.
Ayon sa quest window, tumaas na rin ang loyalty ni Yujna. Naisip ni Kim Soohyun na mabuti at patuloy na tumataas ang kanilang katapatan. Ngunit may isa pa siyang suliraning kailangang ayusin. Sa katahimikan ng sandaling iyon, naisip niyang dapat na niya itong samantalahin, lalo't napakarami na nang nangyari nitong mga nakaraang araw. Naalala niya ang payo ni Jiap Jang tungkol sa pagsisimula ng negosyo at napagtanto niyang kailangan niyang makabuo agad ng ideya para sa isang negosyo na makakapagbigay ng pondo sa kanilang grupo. Alam niyang kung hindi ito magawa, unti-unting babagsak ang West Gangbuk High. Dumating si Haro Siang at tinawag siya pati si Kujaya para sumama. Sa kabila ng lahat, nagpasya siyang sa ngayon ay mas mabuting magpakasaya muna. Sa kabilang banda, nakaupo si Daniel sa kanyang silid at naglalaro ng chess nang pumasok ang isang gwardya at magulat na natuntunan nila si Kim Soohyun gaya ng kanyang iniutos. Tumugon si Daniel na mabuting balita yon at tinanong kung nasaan si Suyen. Ipinaliwanag ng gwardya na nasa tabing dagat ito kasama ang kanyang grupo. Nagulat si Daniel at tinanong kung saan naruroon ang dagat, sabay tawag sa kanila na mga hanggal. Nagpatuloy ang gwardya at sinabi na may nakita rin silang kakaibang bagay. Naging interesado si Daniel at tinanong kung ano yun. Ipinaliwanag ng gwardya na may kumakalat na chismis na si Haro Siang, na ranggo 39 sa North Gangbuk High, ay posibleng lilipat sa West Gangbuk High. Idinagdag pa niyang nasa tabing dagat din ngayon si Haro kasama si Suyen. Sinabi ni Daniel na matagal na mula nang may naglakas loob na umangkas sa kanila ng ganoon. Samantala, nagtungo si Haro sa isang club kung saan may dalawang binatang nakatingin sa kanya. Tinatanong ng isa kung napapansin din ng kasama niyang malaki na ang ipinagbago ni Haro kamakailan. Sumang-ayon ito at binanggit na nagsimula na rin itong magsalita sa parang luma at formal na paraan. Sabi ng isa, hindi pa yon ang pinakakakaibang bagay sa kanya ngayon. Habang naglalaro siya ng snooker, kinausap ni Zon Kim ang Copy Cloud, sinasabing kaya niyang gumanap bilang si Haru Siang sa pool hall. Inutusan niya ang Copy Cloud na mag-unsummon at bumalik sa kanya kung may mangyaring kakaiba. Tumugon ang Copy Cloud na naintindihan niya ito at maaasahan siya ni Suyen. Habang nangyayari ito, tinanong ni Suyen kung ano ang sitwasyon. May isa sa lugar na iyon na napatingin sa isang grupo ng tao at napasigaw na hindi ito maaaring mangyari, saka pinaawat ang lahat. Pagpasok ni Daniel, agad silang nagbigay galang at nagpakita ng kaba. Tinanong nila kung ano ang pakay niya at binanggit na siguro'y abala siya sa oras na yon. Tinanong ni Daniel kung naroon siya para kay Haro Siang. At napansin niyang tuwirang tumitingin sa kanya si Haro habang inaayos ang buhok sa mukha.
Napansin niyang ito nga si Haro, ngunit may kakaiba at tila hindi ito ang tunay na siya. Pumasok ang isa pang binata at tinanong kung maaari bang alamin kung nasaan ang mga miyembro ng West Gangbuk High. Samantala, mahimbing na natutulog si Kim Soohyun sa kanyang silid nang biglang abisuhan siya ng quest window na ang copy cloud ay nag-unsummon at nasa harapan na niya. Bigla itong sumugod at tinapak siya ng malakas para magising. Nang magising siya at magtanong, ipinaliwanag ng cloud na may emerhensya, dumating ang pangalawang leader ng North Gangbuk High sa pool hall. Nagtanong si Suyen kung sino ang pangalawang leader at bakit ito pupunta roon. Habang hinahawakan at bahagyang niyuyugyug niya ang cloud, sinabi nitong nahihilo na siya at binanggit na hinahanap ng lalaki si Haro. Nag-isip si Suyen kung paanong sinabi nito na si Haro ay siya ngunit hindi rin siya, at nagduda kung alam ba nitong iyon ay ang cloud. Naisip niyang tila may koneksyon ang pangalawang leader sa personal na buhay ni Haro, at nakapagtataka kung bakit interesado ito sa isang miyembro na ranggo 39 lang. Sa isip niya, seryoso ang sitwasyong ito dahil kapag nalaman ng North Gangbuk High na naaga nila ang isa sa kanilang miyembro, posibleng magsimula ang isang pag-atake. Tinanong ni Suyen kung nasaan ngayon si Haro. Sa tabing dagat, nilapitan si Haro ng isang babaeng may maikling buhok. Sinabi nitong masyadong biglaan ang usapan at huwag na itong patagalan. Sabay tanong kung lalaki o babae ba siya. Magkasamang nakaupo sa buhanginan si Haro at ang isa pang babaeng may maikling buhok, habang pinagmamasdan ang dagat. Sinabi ni Haro na napakaganda ng tanawin at masaya siyang napagpasyahan niyang sumama sa biyahe. Binanggit niya ang pagtataka sa mga nilalang na nakatira sa kailaliman ng karagatan at kung naisip na ba nitong sumisid sa ganoong lalim. Naramdaman ng kausap na tila alanganin ang kanilang pag-uusap at nagtanong kung alam ba ni Haro ang isang bagay. Nang magtanong si Haro kung ano yon, sinabi nitong ayaw niyang mapunta rito, kaya tinanong siya ni Haro kung bakit siya sumama. Sagot nito, dahil interesado siya kay Haro, sabay ulit ng tanong kung babae ba talaga siya. Sinabi ni Haro na hindi siya babae, kaya tinanong siya kung bakit niya pinahahaba ang kanyang buhok. Sumagot si Haro na may dahilan para rito. Tinanong naman siya ng babae kung ano ang dahilan, iniisip kung baka plano niyang i-donate ito o iba pa. Ibinahagi ni Haro na may isang salon na madalas niyang puntahan, at may sakit ngayon ang hairstylist doon. Naniniwala siyang gagaling din ito, kaya pinapahaba niya ang buhok hanggang sa dumating ang araw na iyon. Ngunit muli pa rin siyang tinanong ng babae kung lalaki o babae ba talaga siya, sinasabing mas mabuting huwag nang patagalan pa ang usapan. Sinabi ni Haro na hindi niya alam kung bakit ganoon kalaki ang interes ng kausap sa bagay na iyon, ngunit kung talagang gusto nitong malaman, sasabihin niya.
Tatangkain pa sana niyang magpaliwanag nang dumating si Kim Soohyun at tinawag siya. Dala ang babala na may malaking problema. Tinanong ni Haro kung anong ibig niyang sabihin sa malaking problema at kung sinalakay na ba sila ng East Gangbuk High, ngunit sinabi ni Suyen na mas masahol pa roon, habol ang hininga habang nagsasalita. Ipinaliwanag niyang paparating ang North Gangbuk High at isang lalaking nagngangalang Daniel mula roon ang patungo sa kanila. Kasama niyang dinala si Haro at tinanong ito kung maaari na ba nitong sabihin ang totoo tungkol sa relasyon nito kay Daniel. Binigyang diin ni Suyen na si Daniel ay pangalawa sa pinakamataas sa ranggo ng North Gangbuk High, at nakapagtataka kung bakit ganoon na lang ang atensyon nito sa kanya, lalo't pan-39 lang siya sa ranggo roon. Pinaghihinalaan niyang gusto rin siyang makita ni Daniel, ngunit malinaw na si Haro ang pangunahing dahilan ng pagpunta nito, dahil miyembro siya ng North Gangbuk ngunit naroon ngayon kasama ang West Gangbuk. Hiningi niyang ilarawan ni Haro kung anong klaseng ugnayan meron sila. Nabalik sa alaala ni Haro ang sandaling hinaplos ni Daniel ang kanyang ulo, ngunit muli pang iginigiit ni Suyen na kailangan nila ng impormasyong iyon para harapin si Daniel. Nag-alok si Haro na baka sa susunod na lang niya sabihin, ngunit tinanong ni Hado Yuno kung bakit nag-aatubili siya. Tumanggi si Haro at nang papalapit si Yuno, hinarangan siya ni Suyen, sinabihang tumigil at na kung mahirap sabihin ay ayos lang. Tinapak niya sa ulo si Haro at sinabing pag-uusapan na lang nila ito sa ibang pagkakataon. Pagbalik niya sa kanyang silid, tinanong siya ni Heijan kung ano ang gagawin nila kay Daniel na paparating na. Sumang-ayon si Suyen at sinabing marahil kailangan nilang itago muna si Haro, at nag-isip din siyang personal na makipagkita kay Daniel. Alam niyang napakahina pa nila para makipaglaban sa North Gangbuk High, kaya't susubukan niyang ayusin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-uusap. Sinabi ni Heijan na hindi niya alam kung anong klaseng tao si Daniel, at nang tanungin siya pabalik. Sumagot ito na batay sa pangalan ay parang mabait at parang boy next door. Lumabas si Huno habang tinatawag siya ni Suyen mula sa likuran. Samantala, naglalakad si Jiun Lee sa tabing dagat at sumabay sa kanya si Kuja Aya. Sinabi nitong naroon siya at tinanong kung maaari ba siyang sumabay, na agad naman itong sinagot na ginagawa na niya iyon. Ayon kay Kuja Aya, binigyan na siya nito ng tahimik na pahintulot. Tinanong niya kung ano ang nagtulak sa kanya para humawak ng espada, sabay hawak sa kamay nito. Sagot ng babae, iyon lang ang meron siya. Nang usisain niya kung ano ang ibig sabihin nito, sinabi nitong siya ay pinagtaksilan at ginasto ang paghihiganti, ngunit nang magising sa katotohanan ay mahina siya. Sa kanyang pagkamulat, espada na ang hawak niya, at binalaan siya na lumayo.
Sinabi pa nitong hindi siya nagtitiwala sa kahit sino. Sumagot si Kuya Aya na naiintindihan niya, at sa pagdating ng isang alon ay inagapayan niya ito. Sinabi ng babae na ayos lang kung hindi siya lalayo. At tugon ni Kuya Aya na ipapakita niyang muli itong magtitiwala. Tiningnan siya ng babae at nagtanong kung ano ba ang sinasabi niya, saka sila nagtawanan. Sa kabilang lugar, nakaupo si Yana sa parke at nakatanggap ng mensahe mula kay Sik Kang na nagsasabing maghintay lang hanggang sa tawagin siya. Lumipat ang tanawin sa East Gangbuk High, kung saan tinanong ni Yahan kung totoo bang maibabalik niya si Yana sa kanilang panig. Kumakain ng noodles si Sik Kang at sumagot ng oo, na magkaibigan pa rin sila ni Yu Jana. Ipinaliwanag niyang napilitan lang itong sumama sa West Gangbuk High at nananatiling tapat sa kanya, kaya't kaya niyang ibalik ito anumang oras. Habang nagsisindi ng sigarilyo, sinabi ni Yahan na mahusay yun at tila gumugulong na ang plano upang pabagsakin ang West Gangbuk High mula sa loob. Biglang pumasok ang isang binata at nagulat na may problema, paparating si Daniel. Tinanong ni Yahan kung anong ibig sabihin nito, at tinanong din ni Sik Kang kung bakit patungo roon si Daniel ng North Gangbuk High. Ayon sa ulat, nais nitong makipagkita kay Kim Suyen. Sinabi ni Yahan na interesante yun at tila hindi na nila kailangang kumilos dahil si Daniel na ang magwawakas sa West Gangbuk High. Samantala, binanggit ni Daniel ang pangalan ni Kim Suyen ng West Gangbuk High at ang taong kahawig ni Haro, sinasabing magiging masaya ito. Tinanong niya si Go Haejin kung ano ang ginagawa nito, at nang tanungin din kung saan siya patungo, sagot ni Daniel na pupunta siya sa kanilang leader. Nais ni Go Haejin na makasama, ngunit agad niyang idineklara na hindi niya gusto si Daniel at papatumbahin niya ito. Tinuligsa ni Daniel ang kakayahan ni Haejin, sinasabing naroon ito para protektahan si Suyen gayong hindi man lang nito natalo si Sik Kang. Nagalit si Haejin at hinamon siya. Ayon sa quest window, tumitibok ang potensyal ni Haejin. Tinanong ni Daniel kung sigurado ba siya dahil nagbago na ang lahat. Mabilis na umatake si Haejin ngunit nasalag ito ni Daniel, sinabing hindi na siya katulad ng dati, gayon din si Haejin. Muling umatake si Haejin ngunit naiwasan iyon ni Daniel. Inamin ni Daniel na naging tamad siya, saka tinapakan ang paa ng kalaban. Naglunsad ng isa pang suntok si Haejin ngunit muling nakaiwas si Daniel, tinawag itong cute at tinanong kung tapos na siya, bago nag-alok na tapusin na nila. Sa isip ni Daniel, hindi dapat ito nangyayari, at naalala niyang hindi ito ang unang pagkakataon, sa kanilang huling laban ay magkasabayan silang lumaban upang magtagumpay. Muling umatake si Haejin at tinukoy ni Daniel na mahuhulaan ang mga galaw nito. Bagamat napansin niyang mas lumakas ito, sa tingin niya, karaniwan lang na mga galaw sa boxing ang ginagawa nito, gaya ng kanyang inaasahan. Kumontra siya ng isa pang suntok at gumanti si Daniel, itinulak siya sa pader, iniisip kung baka dahil naging tamad siya nitong mga nakaraang panahon.
Samantala, binanggit ni Daniel na hindi pa rin nagbabago si Haejin at kinilala ang mga pagsisikap nito, saka idinagdag na pupuntahan na niya si Kim Soohyun. Lumakad siya palayo, ngunit bumangon si Go Haejin at iginiit na hindi pa sila tapos. Itinanong ni Daniel kung ano ba ang ginagawa nito at kung bakit nito pinipilit na protektahan ang isang tao. Mariing tugon ni Go Haejin na sinabi na niyang tapos na sila. Nagtaka si Daniel kung ito pa rin ba ang makasarili at aroganteng Huno na kilala niya, at bakit handa itong magsakripisyo para kay Kim Soohyun. Ipinaliwanag ni Go Haejin na dahil ito ay transparent. Humingi si Daniel ng paglilinaw kung ano ang ibig niyang sabihin, at sinabi nitong handa siyang gawin ang kahit ano para maabot ang layunin. Ngunit siya ay tapat at walang hiya sa kanyang paraan, at transparent dahil hindi siya nanlilinlang o nang mamaniobra ng iba. Sinabi ni Daniel na para sa kanya, ang pagiging transparent ay parang asal pilyo, ngunit idiniin niyang mas mataas pa rin siya sa lahat. Ipinaliwanag niyang si Kim Soohyun ay hindi humuhusga o tumitingin sa tao bilang gamit, at hindi katulad ng iba, hindi ito nagtatago o nanlilinlang. Inilarawan niya si Kim Soohyun bilang isang transparent na tusong handang makipaglaban at magsakripisyo ng malaki para ipagtanggol ang isa sa kanyang mga tao. Dahil dito, napaisip si Daniel kung paano kaya kung may kagaya ni Kim Soohyun na namumuno sa isang pangkat, at sinabing marahil ay hindi masama ang mapasailalim sa ganoong pamumuno. Nagpaalala ang quest window na ginamit ni Go Haejin ang key fighting method. Idineklara ni Daniel na si Kim Soohyun ang magiging magbubuklod sa Gangbuk at binigyang diin na dapat magsimula at matapos sa kanya ang labang ito. Sinabihan niya si Go Haejin ng may halong pang-uuyam na sa kabila ng nakakaantig na kwento. Hindi niya papayagan na makarating ito kay Kim Soohyun. Maya-maya, nabanggit ni Jokjang sa telepono na dapat iwasan ang pakikipaglaban kay Daniel. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.